Nararanasan ng sobrang hirap, sobrang init, sobrang hirap ng kalagayan ng pisikal, siksikan, at sobrang hirap.
Mm.
Iwasan natin na pumunta sa maaaring ikapahamak ng ating sarili.
Ang nilalaman ng mga usaping ito ay sariling pananaw at personal na saloobin ng mga indibidwal patungkol sa mga isyung ito. Walang kinalaman ang patnugutan ng programang ito.
Isang magandang umaga po muli sa inyong lahat. Ako po si Wilmer mula sa Hardin de Aguila at ngayon po ay may bisita ulit tayo, isang malapit na kaibigan. Walang iba kundi si
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Carlito Capones. Sana nasa mabuti rin kayong kalagayan ngayong umagang ito.
yun, bali pag-usapan po natin ngayon dito yung buhay kulungan o rehas, no? Gusto lang nating malaman kung ano ba talaga yung buhay sa loob ng isang kulungan. Kasamang Carlito, pwede mo bang isalarawan sa amin yung naging buhay mo sa loob ng kulungan?
Ang <clears throat> usaping kulungan kasi, pagka kulungan pa lang, eh, sobrang hirap na. Lalo na sa emosyonal, pinansyal, at maraming mga sobrang hirap na mga pwede mong maranasan pag ikaw ay nakulong. Kaya kung iisa-isahin natin yung mahirap na yan, isa dyan yung mahirap yung lugar na hindi mo nakasanayan, na papaano ka matulog, at kung papaano ka kumakain, mahirap yan.
Mm.
Hindi ka magiging komportable, lalo na kung yung mga kasama mo
Mm.
sa hindi mo kilala, ng mga merong mga iba't ibang kaso.
Oo. Mm.
So, pwede kang mabuli dyan.
Mm.
Isa yun sa mga mahihirap na dadanasin ng mga taong makakaranas ng mga pangungulungan o isang rehas.
Oo. Mm. Bale, ano yung ginawa mo rito, no, para malagpasan yung sinasabi mong sa usapin ng ekonomiya, di ba? Sa usapin ng psycholohika, kasi yung pinaka ano niyan, yung sa pag-iisip parang mabigat masyado yun, no? Paano mo naigpawan yun? Mga ganun, paano yung pinagdaanan mo diyan?
Yan kasi, ano eh, yun nga yung sinasabi nating hirap ng kulungan. Kapag ikaw ay wala kang pinansyal na kakayahan, wala kang pera na panggasto sa lahat ng mga maaring kakailanganin mo, eh,
Mm.
Isa yan sa mga magiging problema mo na hindi ka makakakain ng maayos.
Mm. Oo.
Tapos pagdating sa usapin ng kalusugan, siyempre hindi naman kung nakakapagpa-check up ka lagi sa labas, so doon hindi mo magagawa ng full.
Hmm. Mm.
Bagaman meron din namang medical doon, pero siyempre hindi mo masasabi na magagampanan lahat yon ng habang ikaw ay nakakulong.
Mm.
Tapos siyempre, lalo na kung yung kumbaga, kung halimbawa black sheep ka sa pamilya, walang halos dumadalaw sa'yo.
Hmm. Hmm.
Psychologically talagang mahihirapan ka na maibsan man lamang sa pamamagitan ng mga mahal mo sa buhay na madalaw ka nila.
Hmm. Mm. Paano mo ano, paano mo na ano yung buhay mo diyaan? Kasi parang pagkakaalam ko 'no, ilang taon ka rin nakulong, hindi ba? Paano mo siya nalampasan? Pwede mo bang ipaano, sa larawan sa amin kung paano kayo gumagalaw doon?
Sa totoo lang, sa totoo lang, yung paglampas kasi, sa sobrang hirap ng paglampas, halos mamatay ka na sa sobrang tagal na para malampasan mo lang.
Mm. Mm.
Katulad halimbawa ng yun nga, papaano ka tatagal sa ganong komunidad, oh, at saka sa environment na hindi mo nakasanayan.
Klase ng buhay, oo, oo. Hmm. Hmm.
So, mahirap para sa isang katulad ko na malampasan, ika nga, o makalaya ng buhay.
Hmm.
Ika nga.
Oo.
Kasi nga, darating doon sa punto na pag nasira yung psychological mong pagtingin, pag-iisip, na masira yon, eh baka lumabas kang pantay pa.
Pag-iisip, oo. Mm. Hmm.
Kadalasan, maraming ganun nangyayari. So, ako, siyempre, unang-una, kapag ka nakilala mo ang Diyos
Hmm.
at lagi mong ginagawang basihan na siya lang ang makakatulong sa'yo maliban sa iba.
Hmm. Oo.
So, meron kang magiging tungtungan. Isa yon sa mga dahilan kung paano ko yun nalampasan.
Oo.
Na makakalampas ka lang doon kung makakakuha ka ng kapayapaan sa pamamagitan nun. Kasi sa iba, hindi mo makukuha yun eh.
Oo.
Lalo na kung hindi payapa yung katawan mo, dahil hindi ka satisfy o sa nararanasan mo doon sa environment, sa pinansyal, kung halimbawa man, wala rin.
Mm. Hmm. Mm.
So, isa yun sa mga dahilan para malampasan mo. Kung hindi, palagi kang magdadasal, palagi mong iisipin na kailangan lumakas ang loob mo.
Mm. Hmm. Pero may mga libangan din ba kayo doon?
Marami.
Paano yung ano, paano yung gano'n?
Marami. Meron namang mga programa ang BJMP na tuwing umaga may TC, yung Therapeutic Community, na kami ay tinuturuan para ano, ma-improve namin yung kakayahan namin.
Hmm. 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 Hmm.
Kasi halimbawa yung, kami ay marunong tumula, kumanta, sumayaw. So nagagawa ng bawat isa sa amin 'yon.
Oo.
Sa maiksing oras, nagkakaroon kami ng ano, ng kung papaano namin mai-enjoy yung pangungulungan namin.
Mm. Hmm.
Bukod doon, meron ding mga sports. Tapos inaano naman 'yon.
Oo.
May mga oras, panahon na gagawin namin yung mga sports.
Mhm.
Meron mga chess doon. So, may nagagawa naman kami sa aming ano, mga oras.
Oo. May mga livelihood din ba ro'n? Halimbawa yung parang nakikita kasi naman diyan yung gumagawa ng mga parol, gumagawa ng mga basket, mga gano'ng tipo.
Me ah, mer
Ano, paano kabuhayan, may kabuhayan din ba kayo dun?
nung panahon ko merong mga ilan sa mga PDL na gumagawa sila ng sarili nilang ano, hindi kasi 'pag livelihood meron, so sorry, may natandaan ako. Merong livelihood doon, gumagawa ng mga, oh, tama, wallet tsaka ng yung mga bonsai na plastic na mga ano, na mga copper, oo, oo.
Ah, recyclable, oo, mga copper, mm.
Tapos kakaroon sila ng konting kita, tapos nai-enjoy nila yung pangungulungan, gano'n.
Mm. Hmm.
Ako ano naman ako, eh, dahil nagpipintura ako sa sasakyan, so pagka kailangang gawin ng yung sasakyan nila, pipinturahan, ako naman yung natatawag para doon.
Mm.
Meron ding mga mekaniko.
Ah, sa tagal mo ng ano 'no, nasa loob ng kulungan, nanungkulan ka ba doon?
Oo, nakaranas ako ng mga panunungkulan.
Nanungkulan ka? Mm. Eh, kamusta naman yung panunungkulan mo sa loob?
Masaya dahil na-enjoy ko na na yung kung papaano maging isang leader sa labas ay nagamit ko rin naman sa ano, sa loob.
Mm. <chuckles> Sa loob, hmm.
Na kung papaano ituring yung mga kasama natin, mga kapwa natin Pilipino na mga nakakulong, na ibahagi sa kanila yung pakikipagkapwa.
Hmm.
So nakagawa naman tayo ng magagandang layunin at mga programa nung ako ay nanungkulan.
Hmm. Hmm. Paano yung ano, halimbawa nagkakamali doon, 'di ba, hindi sumusunod sa mga batas sa loob ng kulungan, paano may mga disciplinary action din ba ro'n, napaparusahan ba sila, papaano ba? Paano ba 'yan?
Nung mga panahon kasi ng iba na merong mga disciplinary action ang ano, ang ginagawa ng iba. Tayo hindi eh. Meron tayong mga community service na ginagawa para doon sa mga nagkakamali.
Hmm.
So kasi ano eh, meron na rin naman tayong batas na bawal ang ano, sakitan.
Hmm. Mm.
So inano naman natin, implement naman natin sa ano natin 'yan, sa Ang mga PDLs natin na mga nahawakan ko ng mga panahon na yon, na dapat ay magkaroon sila ng katandaan, hindi sa pamamagitan ng sakitan. So nagkaroon tayo ng mga ano doon, ibang mga programa din.
Hmm. Oo. Papaano yung ano 'no, na paano ba ipapaliwanag sa kanila 'no, sa mga manonood natin yung mga nangungulungan ba ay sa tingin mo ba 'pag nakulong sila, kumbaga magbabagong buhay sila? May ginagawa bang gano'ng programa? Paano ba yung mga gano'n?
Yung TC kasi ano eh,
Ano ba ibig sabihin ng TC?
therapeutic community, yung TC, meron diyang ano, pagdadasal,
Hmm. Oo.
pagpapalawak ng mga kaalaman, pagsisisi, pakikipag-ugnayan sa mga kapwa, na ma-express mo rin yung talent mo na
Mm. Oo. Mm. Hmm. Mm.
maaaring isa yon sa mga pwedeng naging programa na pwedeng ikabago ng ano ng isang PDL, oo.
Mm. Ng isang bilanggo. Oo.
Na isa yon sa mga pwede kong masabi na maaaring maging dahilan nila.
Mm.
Oo.
Ano naman yung ano, yung pinaka hindi mo makakalimutan sa loob ng bilangguan? Kumbaga, ano yung pinaka yung masaya ba 'to o kahit na malungkot, ano yung karanasan mo roon na hinding-hindi mo makakalimutan sa pangungulungan?
Ang mahirap para sa akin sa hindi ko makakalimutan eh yung mga nakikita kong mga ano, mahihirap na talagang kapos sa buhay, walang dalaw, na nakikita ko yung ano nila, psychological nila, yung physical nila, na dahil doon sa nakikita kong yun, nahihirapan ako.
Mm. Mm.
Kasi hindi ako sanay na may nakikitang nahihirapan ng ano,
Kahit na isang bilanggo ka rin, parang gano'n?
kahit na, oo.
Mm.
So, ibig sabihin, ako, dahil meron akong ginagawang pamamaraan, sila'y wala.
Mm.
So, isa yun sa mga nakikita ko na dahilan para masabi ko na ano, hindi ko makakalimutan yung mga bagay na yun. Na alam mo yung tipo na para mo na rin silang itinuring na hindi iba. So kapag ka parang hindi sila iba sa'yo, para mo na rin kamag-anak o isang anak, kung halimbawa ikaw ang matanda, o isang kapatid, ayaw mo silang nakikitang nahihirapan eh.
Hmm. Hmm. Hmm.
So yung paghihirap nila na yon, na halos hindi mo masagot ng eksakto.
Hmm. Ano ibig sabihin tumutulong ka rin sa kanila, nakakatulong ka rin sa kanila bilang namumuno, bilang
Oo, kasi ano eh, kailangan maging leader ka para sa ano eh, sa Sa mabuting pamamaraan ng isang leader na kung ikaw ay tinuturing nilang leader, tinuturing nilang isang nanunungkulan sa isang kulungan, ikaw ang aasahan eh.
Nanunungkulan. Oo.
Financial man yan o maging yung kanilang mga kaso na kung papaano sila makakalaya kaagad dahil walang nag-aasikasong pamilya sa kanila.
Oo. Mm.
Meron tayong mga naging programang ganyan.
Oo.
Nagkaroon tayo ng programang piso para sa preso, nagkaroon tayo ng programang tawag dito, para doon sa mga
Okey, oo. May mga hearing, sa mga panimula nila.
lalaya. Task Force Laya ang nilagay natin doon, oo, na programa.
Task Force Laya. Mm.
So nagtayo tayo ng Task Force Laya para yung lahat ng mga pwedeng lumaya na kailangan lang kumuha ng halimbawa, Certificate of Detention, Certificate of Non-Pending Case, yung mga ganyan, na hindi nila maasikaso kasi wala silang dalaw eh.
Mm. Mm. Mm.
Wala silang pamilya na para mag-asikaso. Meron tayong ginamit na mga tao para mag-asikaso, para makakuha nun, para makalaya sila.
Ano naman masasabi mo sa mga manonood natin na at saka sa mga lumaya na rin 'no, na mga kasama mo? Ano yung maibibigay mo sa kanilang ano, payo?
Para sa akin, mga kapatid, mga kabrad, mga kababayan ko na tayo ay nasa laya, tayo ay masarap ang buhay sa labas. Huwag na nating tangkain na gumawa ng pagkakataon o paraan para mahimok tayo sa maling gawain na maaari nating ikakulong. Kasi mararanasan niyo yung mga nararanasan ng sobrang hirap, sobrang init, sobrang hirap ng kalagayan ng pisikal, siksikan, at sobrang hirap.
Mm.
Iwasan natin na pumunta sa maaaring ikapahamak ng ating sarili at tayo makakasuhan. Alam nyo sa ano natin, sa bansa natin, mahirap ang magkaroon ng kaso kasi matagal, kasi sa dami ng mga kaso, natatabunan, mga hearing. So yung lahat ng mga bagay na yun na magpapahirap sa inyo, eh, mararanasan nyo lang yung kapag kayo pumasok sa masama. Yung kung sakali meron mang mga konting pagtatalo, iwasan na para lang hindi mapunta sa disgrasya. Kaya ang masasabi ko sa atin mga kalalakihan, yung mga mapupusok, iwasan natin na tayo ay mayaya o ikaw mismo ay mapunta sa maling gawain. Dahil tiyak na pagsisisihan mo ang rehas.
Yun. Bali ganun, masyadong napakaiksi ng oras natin ano, para sa kwentuhan na 'to, no.
Oo nga, oo.
Sana may napulot na aral yung ating mga manonood ngayon. At sana, no, malaman nila na hindi ganun kadali ang buhay sa loob ng kulungan o sa loob ng rehas. Kaya muli, ako po si Wilmer mula sa Hardin de Aguila.
At ako naman si Carlito Capones, ang inyong lingkod. Magandang umaga po sa inyo lahat. Dito lang yan sa Kapehan sa Hardin.
Dito lang yan sa Kapehan sa Hardin. Okay.